Hi guys. Papunta ako ng mall guys. Ayan. Pagka mayaman, ang tawag nito guys, exercise. Pero pagka mahirap ka, ang tawag nito guys, walang pamasahe. Ayan. Lakad lang tayo guys. Kasi mahirap tayo, walang pamasahe. Pero kung mayaman, mayaman ka, ang tawag nito exercise. Lakad-lakad lang guys. Ayan, ang view ng Davao City. View ng Davao City. Papunta ako ng Felcris guys. Nasa stoplight tayo guys. Davao City. Nasa stoplight ako guys. Stoplight. Naglalakad walang pamasahe. Pero kung mayaman ka, ang tawag nito exercise. Guys.
So, bye-bye.